Singilin natin, ngayon nananahimik eh, yung isang senador na sinabi niya, binasa niya at ipinagkatiwala na lamang niya sa kanyang mga staff na punan yung blangko. Eh magpalit ho kayo ng pwesto ng iyong staff. I-demote mo yung sarili mo at yung staff mo na nagbabantay ng Bicameral Conference Committee report na dapat trabaho mo, i-promote mo. Siya ang gawin mong senador at ikaw ang dapat staff niya. Para magsipag ka naman. Kaya ka nariyan, binabayaran ka, sumasahod ka mula sa kaban ng bayan, mula sa buwis na binabayad ng mamamayang Pilipino para gampanan mo ang trabaho mo. Hindi ka kasi pwedeng tugis ka lang ng tugis doon sa issue ng POGO. Wala ho tayong pakialam diyan sa kaso ni Alice Guo. At tandaan ho nyo, yung mayor ng Bamban, lahat po yan siniyasat nila, pati nga yung birth certificate eh. Napakaselan nila sa dokumento eh. Pati passport, pati sa kung saan nag-aral, anong eskwelahan ng elementarya, sinong kaklase mo, eh bakit itong budget hindi mo binasa? Akala ko ba ganyan kakasinop bilang mambabatas? Yan yung imaheng pinoproject mo. Bakit dito sa 6.32 trillion budget, eh tila nabulag ka? Naging pipi ka rin at nagsisinungaling ka pa na wala kang nakita na blangko dyan sa Bicameral Conference Committee report. Talagang wala kang makikita kasi hindi pa tapos, pinirmahan mo na.
Hindi din nakaligtas kay Attorney Vic Rodriguez ang congresswoman na si Stella Quimbo kung saan umiiwas ito sa isang reporter na magpa-interview.
Nakakabingi naman ang katahimikan ng Kongreso, lalong-lalo na itong napakaingay na si Stella Quimbo nung kanyang patuloy na pinalalawig ang political persecution laban kay Vice President Inday Sara Duterte. Nasaan ngayon ang tapang mo? Nasaan ngayon ang angas mo? Ayaw mo magpa-interview dahil may rush ka. Anong akala mo sa sinisigaw ng sambayanang Pilipino? Ng paliwanag ang hinihingi namin, hindi rush. Kailangan namin ng paliwanag. Ngayon mo ilabas yung tapang-tapangan mo. Magpaliwanag ka, nakapirma ka dyan eh. Sa Bicameral Conference Committee report eh. Hindi pa ba sapat yung nagfa-fashion show ka dyan sa House of Representatives? Tangan-tangan ang mga Hermes bag. 3 milyon, 2 milyon, 4 na milyon, 5 milyon ho ang isang bag na yun eh. Pera po yun ng sambayanang Pilipino. Yung mga mamahalin mong relos, yung magagara mong damit, kayo sa Marikina, matauhan na kayo. Hindi natin pwedeng palagpasin ito. Pera po ng sambayanang Pilipino ito. Anong sagot mo sa reporter? Rush? Wala na bang mas rarush pa dito sa hinihinging paliwanag ng sambayanang Pilipino? Hindi ba't ikaw ang chairman ngayon ng Committee on Appropriation at nalalaman mo Na hindi ordinaryong posisyon ang tinanggap mo bukod pa sa iyong pagiging kongresista. Meron kang pananagutan. Yan ang hinihingi ng Hakbang ng Maisug, yung transparency at accountability. Kami naniningil, sino yung makating kamay na nakialam dyan sa final ratified, approved, and signed Bicameral Conference Committee report? Sino ang nakialam sa report ng BICAM? Ang trabaho po ng BICAM ay tapos na matapos nila itong i-ratify, aprubahan at pirmahan. Tapos na po yon. Ibibigay na nila yan sa mababang kapulungan. Wala po Senado ron ha. Pero hindi absuelto rito yung mga pumirmang senador. Wala na pong trabaho ang Senado ron. Babalik nila yan sa House of Representatives para maging tinatawag na enrolled bill. Yung enrolled bill, yan po yung nagiging General Appropriations Bill. Wala na pong pwedeng gumalaw doon. Ang only thing na natitirang gagawin ay yung pag-imprenta nito. Yun po yung hinihingi ng Philippine Star. Yun din po ang hinihingi ng Saksi Ngayon na hindi po sila parehong binigyan ng kopya. Sabi naman sa Saksi Ngayon, yung pahayagan, kinakailangan daw ng humingi ng pahintulot muna sa tanggapan ni Martin Romualdez. Yan po ay suppression ng public document. Kaya nga dito may nagaganap na napakalawak, napakalaking cover-up. Kinakailangan malaman po niyo ito nang hindi po tayo patuloy na binubudol ng administrasyon ni Bongbong Marcos. Ang kopya ng General Appropriate at ito na nga po yung nagiging napakainit na usapin ng unconstitutionality sapagkat kailangan malaman po natin sino yung makating kamay na nagpuno ng mga blanko doon sa Bicameral Conference Committee Report. Po na-discover ni Congressman Sid Ungab. Si Congressman Sid Ungab po ang ating dapat pasalamatan. Siya po ang nakadiscover nito. Hindi po talaga biro. Seryosong kaso po ito. This is a falsification of legislative document. Criminal po ang ginawa nila. Hindi po tayo titigil hanggat hindi natin sila napapanagot. Ilabas po nila ang kopya ng enrolled bill. Dahil dito natin makikita yung pagkakaiba-iba ng figures. Meron pong nag-request at ito po'y nasa social media na rin. Banggitin ko lang po yung Philippine Star online. Ang sabi po nila, nag-request daw po sila ng BICAM report At sinabi po sa kanila, eh meron pa raw yata revisions or changes na maaaring gawin. Bawal po iyan. Another count, another round of falsification of legislative document. Hindi ho pwedeng magkakaroon pa ng revision or changes diyan sa kopya ng BICAM report. Tapos na po iyan. Pirmado na po iyan. Batas na nga eh. Ito na nga yung inilalaban ng Malacanang na wala raw blangko sa GAA. Wala naman talaga nagsabing may blangko sa GAA. Ang ating hinahanap at pinapanagot, sino nagpuno ng mga blangko doon sa Bicameral Conference Committee report na aprobado, ratipikado at pirmado ng mga senador at ng mga mambabatas na bahagi ng BICAM Conference Committee. Hudas kamay sila. Tama po yun, naghuhudas kamay ang mga hudas. All along, totoo talaga ang sinasabi ni VP Inday. Tama po yung sabi ni Vice President Inday Sara. Hindi po talaga marunong maging pangulo at hindi alam ang gagawin. 28 na blangko po doon sa Bicameral Conference Committee report. Yan po, pag total po niyo yan, daang-daang bilyong piso po ang hindi nila masagot. Humingi po ng kopya ang Philippine Star, base po sa kanilang online report, tinanggihan sila ng Kongreso o ng mababang kapulungan na mabigyan ng kopya ng enrolled bill. Humingi rin po ang Saksi Ngayon na pahayagan ng kopya sa Kongreso, sumulat sila, official, may tatak na na-receive, tinanggihan din po sila at magpapaalam pa raw sa opisina ni Martin Romualdez kung pwedeng magbigay. Ito ay malakihan at tahasang cover-up sapagkat meron pong mananagot dito. Meron pong dapat makulong dito. Yung mga makakati ang kamay na pinakialaman ang pera ng taong bayan. Alam ho ninyo, pag natapos na po, napirmahan, na aprubahan, ratified and signed yung Bicameral Conference Committee report, there is nothing else to be done except itatransmit na yan para maging enrolled bill. At pag enrolled bill, yan na po yung tinatawag na General Appropriations Bill. Ang tanging natitirang activity o gagawin na lamang po ay ang pag-iimprenta nito. Bawal nang galawin kahit anong line item, bawal nang galawin kahit anong halaga ng kahit na sino man dahil tapos na po yung budget process. At kung sino man yung may makating kamay na nakialam dyan, guilty po iyon, mananagot sa kasong crime against public interest, specifically Article 170 of the Revised Penal Code, yung tinatawag po nating falsification of legislative document. Paano po nagkakaroon Ng falsification of legislative document. Unang-una ho, dapat merong bill. Meron po itong tinatawag nating General Appropriations Bill. Pangalawa, merong nag-alter o nakialam. Merong nagbago ng mga line items, ng mga item for appropriation, pati yung halaga ng allocated budget o ng appropriated budget. Pangatlo, yung gumalaw, yung makakating kamay, eh, pwede ho siyang babae, pwede siyang lalaki, pwede po silang grupo, kaya po natin inaalam, ay mga walang authority na galawin yung halagang yan. Wala na po, kahit kongresista ka pa, kahit senador ka pa, wala ka ng authority kasi tapos na ho. Pirmado na eh. Pirmado na. Hindi po draft yon kagaya ng unang palusot nung nagsabing draft yon. You do not sign a draft document. Draft nga eh. Pwede mo nga idiretso sa basurahan yan eh. Nga ho, si Boy Pirma, kailangan natin harapin pati kung sino si yung Aling Pirma. Sigurado meron dyan at kinakailangan nating panagutin. Kay Andy Hechanova, Attorney Vic, my idol, inuubos na po nila yung kaban ng bayan. Last year pa ho nila inuubos to at noong 2023 pa. Para kung mapatalsik man sila, may baon na sila kahit ilang dekada pa ang dumaan, hindi sila maghihirap. Hindi na po maghihirap yan sa dami ng nakuha nila.
Sino kaya ang senador na tinutukoy ni Attorney Vic Rodriguez na tila nagbubulag-bulagan at naging pipi na sa issue ng Bicam report? Comment nyo sa baba, mga kababayan, kung ano ang opinion ninyo at masasabi sa mga naging pahayag ni Attorney Vic Rodriguez patungkol sa Bicam issue. Panoorin nyo din po ang kabuoang video sa Facebook page ni Attorney Vic Rodriguez. Maraming salamat at kita-kits ulit sa susunod.